Araw ng Linggo, araw ng Diyos, araw ng simbahan, at tayong lahat ay naririto sapagkat tinipon tayo ng Diyos, mahal tayo ng Diyos. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, tinawag ka ng Diyos. Kaya tayo narito ngayon dahil tinawag tayo ng Diyos. Ngunit, saan ba tayo tunay na tinatawag ng Diyos? Ang mga alagad ang sinasabi natin, ang mga unang tinawag ni Jesus Nazareno. Ngunit, aaminin natin, bagamat sila'y tinawag, kaya tandaan natin ito at mag-ingat tayo dahil yung mga alagad, bagamat tinawag sila, hindi nila lubos agad na unawaan ang pagtawag ni Jesus Nazareno. Hindi nila natalastas kung ano ang gustong ipunto. Kaya huwag tayong pakakasiguro, Kristiyano ka nga, tagapaglingkod ka nga, ihos ka nga, taong simbahan ka nga, pari ka nga, pero baka hindi lubos na nauunawaan ang pagtawag ni Jesus Nazareno. Kaya narinig natin yung dalawang malapit kung tutuusin. Di ba laging tinatawag ni Jesus Nazareno si Pedro, si Juan, at si Santiago. Ito yung tatlong mas malapit sa kanya. At yung dalawang na magkapatid, si Juan at si Santiago, may hiniling kay Jesus Nazareno. Ano yung hiling? Makaupo kami katabi ninyo sa inyong kaharian. Bigyan niyo kami ng pwesto sa iyong kaharian. Narinig natin ang sagot ni Jesus Nazareno, hindi. Hindi maaari. Bakit? Dahil hindi ninyo naiintindihan ang hinihingi ninyo. Mga kapatid, nung pinagninilayan ko po iyan, yung hiling nung dalawang malapit na alagad ni Jesus Nazareno, naalala ko po na meron din taong parang ganun ang hiling kay Jesus Nazareno. Humiling din siya. Sabi niya, Panginoon, isama mo ako sa kaharian mo. Dalhin mo ako sa kaharian mo.
Huwag mo kong kalilimutan sa kaharian mo. Ngunit ang nakapagtataka, mga kapatid, yung dalawang kaibigan ni Jesus Nazareno, nung hiniling nila ito, hindi sila pinagbigyan. Ngunit itong taong ito, nung sinabi niyang, isama mo ko sa iyong kaharian, huwag mo kong kalimutan sa iyong kaharian. Anong sagot ni Jesus Nazareno sa kanya? Ngayon din, isasama kita sa kaharian mo. Katakataka, yung alagad, yung mga malapit, hindi agad sinang-ayunan ni Jesus, pero itong taong ito, pinagbigyan agad. Naalala niyo po ba kung sino yung taong yun? Yung humiling na isama siya sa kaharian? Naririnig natin siya tuwing Biyernes Santo. Siya si Dimas. Ang tawag natin sa kanya sa tradisyon. Sino si Dimas? Yung isa sa dalawang magnanakaw na katabi niya sa krus. Di ba sabi ni Dimas, Panginoon, huwag mo kong kalimutan, isama mo ako sa iyong kaharian. At pinagbigyan siya. Bakit kaya? Ano ang pagkakaiba ni Dimas kay Santiago at kay Juan? Akala natin kung sino yung malapit, yung malakas, yung alagad. Pero hindi pala. Si Dimas pa ang pinagbigyan. Bakit? Ano meron kay Dimas na wala nung panahon na yon kina Santiago at Juan? Si Dimas daw, naalala ninyo, sino yung isa pang magnanakaw? Si Estas. Di ba si Estas mayabang nando sa krus? Sabi niya, kung ikaw ang Panginoon, bumaba ka dyan, sama mo kami. Iligtas mo kami. Hirap na hirap na kami dito. Ano sabi ni Dimas? Tumigil ka. Nandito tayo ngayon kasi pinagdudusahan natin yung kasalanan natin. Pero itong taong ito, wala yang kasalanan. Kaya ano sabi ni Dimas? Panginoon, huwag mo kong kalimutan sa iyong kaharian. Nahabag si Jesus Nazareno sa kanya. Kaya ano sabi ni Jesus Nazareno? Ngayon din, itong araw na ito, now na, isasama kita sa aking kaharian. Bakit? Sa puso ni Dimas, nandun ang pagsisisi, nandun ang pagpapakumbaba.
Nasaan daw si Dimas nung humihiling siya sa Panginoon? Nandun siya sa krus. Kaya pala ibinigay sa kanya kasi nakikibahagi siya sa krus ni Jesus Nazareno. Ang problema kay Santiago at kay Juan, gusto nila ng korona, ayaw nila ng krus. Yun daw mga kapatid, gusto nyo bang ipagkaloob ang ating dinadasal? Gusto nyo bang tunay na pagpalain ni Jesus Nazareno? Huwag lang yung korona. Huwag lang yung kaluwalhatian. Huwag lang yung tagumpay. Isama natin ang krus. Kaya pala si Dimas pinagbigyan dahil nung humihiling siya, nandun siya sa krus. Nung humihiling siya, nagsisisi siya. Nung humihiling siya, nagpapakumbaba siya. Kaya tayo ba ang tanong ngayon, ikaw ba ngayon nagsisisi? Ikaw ba ngayon nagpapakumbaba? Ikaw ba ngayon maluwag mong tinatanggap ang krus sa buhay mo? Sapagkat kung ganun daw ang puso natin, isasama tayo ni Jesus Nazareno sa kanyang kaharian. Ang nais sumama, ang nais dalhin ni Jesus Nazareno sa kanyang kaharian, taas nga ang kamay at pumalakpak ng mas malakas. O, lahat naman pala tayo gusto natin masama sa kaharian. Huwag tayong tumulad kay Santiago at kay Juan at yung mga alagad. Yung mga alagad, biruin nyo, no? Yung pang mga alagad. Ang problema sa mga alagad, pataasan, palamangan, payabangan, inuuna ang pwesto, inuuna ang kapangyarihan, inuuna ang pangalan. Hindi pala yun ang gusto ni Jesus Nazareno. Ang gusto niya, yung katulad ni Dimas. Yun pala ang agad sasagutin niya, yung nagsisisi. Kaya naalala ko po tuloy, meron pong isang santo, ang pangalan ng santong ito ay si San Antonio Magno, Saint Anthony the Great. At sabi po ni San Antonio, ang tunay na pinagpala, hindi yung nakakita ng anghel, Hindi yung nakakagawa ng milagro. Di ba minsan akala natin, yun ang tunay na pinagpala, yung nakakakita. Nakita mong nagpakita sa iyo ang Nazareno, nagpakita sa iyo ang mahal na Birhen, nakakita ka ng anghel, o nakakagawa ka ng mga himala. Hindi raw po yun, sabi ni San Antonio. Ang tunay na pagpapala ay yung nakikita mo ang kasalanan mo at nagsisisi ka. Yun daw ang tunay na himala. Kasi marami na sa atin, hindi mo na nakikita yung kasalanan mo. Ang mas nakikita mo yung kasalanan ng ibang tao. Huwag mo nang asamin magpakita sa iyo ang Nazareno. Huwag mo nang pangaraping magpakita sa iyo ang mahal na Birhen. Ang mas malaking himala na pwedeng mangyari sa atin kahit araw-araw ay ang makita natin ang ating kasalanan, ang ating kakulangan, ang ating pagmamalabis, at magsisi tayo. Yun daw ang isang pinakamagandang himala na pwedeng mangyari sa atin. At kapag gano'n ang katulad nung nangyari kay Dimas, yun yung nakita niya, di po ba? Nakita niya, kasalanan natin ito. Kaya tayo nagdurusa. Kaya naman nagdasal siya ng taimtim at dahil doon, sinagot siyang agad ni Jesus Nazareno. Ang tunay na pagpapala, hindi yung makakita ka ng mga pangitain, hindi yung makagawa ka ng himala. Ang tunay na pagpapala, ang makita mo ang iyong kasalanan at magsisi ka. Sapagkat iyon ang paraan upang lubos tayong makiisa, makilakbay, at makihati kay Jesus Nazareno. Kaya't sa unang dalawang pagbasa, ipinakita sa atin ang larawan ni Jesus Nazareno na nagdurusang tagapaglingkod. Nagdusa siya para makihati sa ating paglalakbay. Siya ang kataas-taasang pari na nag-aalay sa Ama, sapagkat marapat lamang dahil dinanas niya ang lahat ng dinanas natin, lalo na ang krus, maliban sa kasalanan. Kaya siya ang nagdadala ng ating panalangin sa Ama.